Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editor. Ray at si Edith. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit to!
So ayun mga meses, welcome back sa ating channel at sa episode nga na to ay binigyan tayo ni Harabas ng hito. Uy, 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 taka naman, tatakbo ka, balik ka na rito. <laughs> Ito, yung sa vlog ng Team Harabas, ng Team Ilog na mga hito. Bumili si Harabas dun sa mga nahuli nila. Lalaki eh. Okay. So ngayon, ang naisip kong recipe dito, hindi tayo makapag-ihaw mga meses dahil sobrang ulan. Ang gagawin natin ay um, adobo sa gata. Pero gusto ko iprito muna siya para medyo may, you know, medyo crispy siya. Tapos yung, alam mo yun, sure na sure na sure na luto talaga siya. So ito, nalinis na to. Hindi na siya slimy. Natanggal na natin yung nakakatusok dito. Ang gagawin natin ngayon ay, syempre, alam niyo naman, gigilitan, tas asinan, at ipiprito na natin. Kaya tara, samahan niyo akong magluto ng hito! Pasensya na mga meses sa talim ng aming kutsilyo. Talagang magagayat ka talaga kapag ka nagkamali-mali ka. Bago natin iprito ay gayat-gayatan natin. Tapos try natin tong napakatalim naming kutsilyo. Paano ba? <laughs> Dali. Ayan mga meses. Pero parang gusto ko pa siyang putulin sa ulo gawi. Pero hayaan mo na. Okay na yan. So lahat ng to mga meses, ganito gagawin natin. Gagayatin natin ng ganyan bago natin iprito. Okay mga meses, magluto na tayo ng ating prito. Kala mo ka, kala mo special. <laughs> Sorry, nagkagulatan kami. Nahulog eh. Kasi naman tungtong na ito eh. Pangit to eh. Uy. Oh, muntik nang masunog. Nood kasi nang nood ng vlog eh. Oh.
Oh, tama na, Kindle! <laughs> So ayan mga meses, ito na yung ating mga pritong hito na hindi nyo na nasundan kung paano niluto dahil tumilamsik ng malakas. So mag-isa na tayo, dito na tayo. So sa ating kaserola, syempre naman. Gisa-gisa lang tayo. Kala ko naman super init na. So bawang sibuyas, ipagsabay lang natin yan mga meses. Alam niyo naman yan. Feeling expert lang tayo today. <laughs> So nagmamadali ako kasi mga meses. Anong oras na? seven thirty na. Ngayon palang magluluto at gutom na gutom na tayo. Okay na yan. Lagay na natin ating mga kahituan. Ooh! Hindi na yan madudurog because nakaprito naman na yan. Pero huwag na natin masyadong halu-haluin kasi ang hirap niyang haluin. So, lagyan na natin na. Siyempre, i-adobo na natin siya. Lagyan na natin ng toyo. Mm-hmm. Paminta. At syempre, kailangan natin na siyang haluin today. Mm-hmm. Ay, bango, Kens! Gutom na si Kindle po. Galit siya. Ang dami niyang tama kanina. <laughs> So, yung toyo naman, pwede natin i-adjust mamaya, no? Ano? Sukaan na rin natin siya. Yan yung suka namin, oh. Hindi kami nagtitipid sa suka dito. <laughs> Huwag daw sana mabuhos. Konting water, mga meses. Yung iba, wag daw haluin pag bago lagay ng suka. Sige, huwag natin haluin. Takpan ko lang muna. Okay. So, this time, lagyan na natin siya ng gata. Para magmanti-mantika siya. Siyempre, thank you, Coco Mami, sa palagi ang availability mo sa aming buhay. So, ayan na yan mga meses. Papamantikain lang natin ng konti yung ating gata. And ready na ang ating adobo sa gatang hito galing sa Team Harabas. So mga meses, maaaring nagtataka kayo bakit yung adobo sa gata namin ay walang luya. Ayan na, nakalimutan <laughs> namin. So, hayaan nyo na, huwag na kayong magalit. Nalimutan talaga namin. Anyway, prito naman na yung ating hito. Kumbaga yung lansa niya eh, hindi na gaanong matindi. Siyempre, palusot ko na lang yan kasi nalimutan talaga namin. So, hintayin lang natin yan na maiga at ready na. Kain na na, di ba? Hmm. Sorry na, sorry na.
So, ayan mga meses, luto na ang ating hito na adobo sa gata na nagmamanti-mantika.
Ready na makain. Nakaready, nakaready na kain si Ate eh.
Kain na! Oh.
<laughs>
Maabot po!
Tikim din.
<laughs>
Ganyan din luto ko eh.
Ito ano?
Oh, sos? Pero di kami nakatikim.
Pero hindi kami nag, ano, prito. Wala kami mantika eh.
Diretso na. Diretso na.
Ano, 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 tama na yung Senate hearing. Kumain na tayo. Kain na, kain na. Okay, kain na. Oy, kain na si Ade, oh.
Uroy.
Kain mo na si Adi.
Kaon, kaon, kaon. Tara, tara, tara.
Kain tayo mga meses.
Wow.
Ay, Papa.
Wala ko na. Wala ko na.
Dito ka, ah. Ay, diyan ka na.
Kala ko lumuwas kayo.
Ah, sige.
Mm.
Mmm, yum.
Kala ko lumuwas ay luminis na ang banyo eh.
Kain tayo mga meses.
Yes.
Parang
Kakapinta.
Kain tayo.
matinding laban ang inano mo. <laughs>
Oh, ano naman?
Iniwan nyo na yung kwan, yung mag-ina doon?
Oo. Shout out kay Ma'am Lynn. <laughs>
<laughs> Niligaw ka talaga nito. Alam niyang may kainan dito, siya lang nagpunta. <laughs>
Malakas kasi ulan.
Sus.
Ala namin lahat eh. No?
<laughs>
Dami pa naman, oh.
Huwag ka mag-alala mo, ubos ko yan.
<laughs>
Ikakain mo na lang, no? Hmm, kuha na.
Kain na.
Kain na kayo, oo.
Gusto ko katawan.
Oh, kain ka na? Kain si Gray. Lagyan ng kanin.
Wow!
Oh.
Kanin! Kanin!
Kain ng kanin to.
Uy!
Cons.
Huwag tong bandyado. Mm.
Ayan o.
Ito kay Ge. Kay Ge. Ito kay Ge.
Kay Gray to.
Yan.
Gray ah.
Pag dito ka sa upuan ni God, ni Adi.
Yan. Wow.
Tama yan.
Ito, tingnan ko dyan. Yan.
Wow, sarap.
Ang gawin ko, ganito ganito ko. Nung bata ako gusto ko yung ginaganto-ganto yung kanin eh.
Bilog-bilog.
Oh.
Mana-mana talaga pala.
Sabay sausaw sa bagoong ah.
Oh. Yan ang gusto ni Gray ngayon, oh.
Mmm, sarap. Parang makapuno.
Ah, kangkong.
Diba?
Mm-mm. Isda, sinigang na isda eh.
Mm.
Mm.
Ano rin talaga siya eh.
Kain po.
Lapit
Kain po.
Kain po.
siya nung kainan na eh, no?
Kain po.
Ha?
Lapit siya nung kainan na.
Oo, oo. Oy, bilog-bilog kanin mo na ka.
Yay!
<laughs>
Mm.
Kaya Kindle.
Ay, kanin ko yan ah.
<laughs> Kuha pa gid eh.
Nangapit ba kayo? <laughs>
Ang gusto gid malaki eh.
Mm. Ay, maliit daddy yung bilog mo.
Asa si Kindel? Bakit Justin hindi kayo kumain?
Nagtampo si Kindel.
Bakit?
Ah.
Kain na, Paps.
Ang dami niyang pasa. Tilamsikan siya ng hito. <laughs> Gumanti ka na.
Mm, sarap.
Sarap, no?
Nalo.
Ito.
Mm.
Katas pa lang, sarap na.
Magaling nga magluto talaga si Kindle na to ah.
Hoy. <laughs> Papa ha, ikaw nagpahamak ng ating prayer ha. <laughs>
Hindi na tuloy siya naman sa upload mga meses. Abangan nyo lang sa bloopers.
Kita na. Kita. Kaya pala nagtatawa ng tuma. Ito may tao sa likod ko.
Natawa na, tumawa ng malakas ha. <laughs>
Hindi tumawa pa.
Ba't ka ba tumawa pa?
Diba?
Sarap ng hito.
Mm. Iba talagang lasa nito, no?
Mm. Mm.
Mm-hmm. Aroy.
Ano na? Mm.
Nagklamo pa sige ay.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Sarap.
Mm.
Sarap mga meses, oh.
Buo-buo ah. Parang tayo ni Gray ah. Hmm?
Tipid.
Ayaw niya na may ulam eh.
Mm, mm. Sige.
Mm. Bo, meron ka na dito oh.
Naku, mahirap na yung magpinsan pa.
Mm.
Mm.
Mm, sige. Hindi kami bahala sa ikakalat mo. Yun na.
Mm-hmm.
<laughs>
Mm. Yun.
Sabi niya pa. Sarap. Wow. Sarap naman yan, mami.
Ganda ng post ni
Gupit mo ulit yung sa post mo. <laughs>
<laughs> Ito,
Parang bao.
Gupit ba oh. Sino parang gupit, sino ba nagupit sa'yo na yun?
sarap ah. Isa lang naman manggugupit niyan.
Partida, tulog tayo. No, anak no.
Sarap.
Sarap nga ng sabaw.
Mm-mm. Dapat pa, hindi ko tinuyo. Tinuyo. Mm. Uy, palaban talaga si Ate ah. Daming A binilang yan eh.
Baka mamaya mga mga talim ka.
Kindle.
Nasaan?
Gaiyak.
Kaya.
Perfect yan dito oh. Ha? Alin? Ay, hindi ito pastil.
Tikman mo.
Tinik.
Tama? Ito walang tinik mo.
Tok lang tayo.
Yes.
Gusto mo tikman?
Yes, baby.
Sarap.
Tulala.
Sarap ng laman niya.
Sarap nga. Yung prito lang kanina, sarap papakin eh.
Hindi pala.
Kaya pala, kaya pala konti na lang yung naging gata eh.
Naku, tulala.
Adobo gata niya.
Hoy! <laughs> Kumurot lang naman ako ng dalawa.
Dami yun eh.
<laughs>
Tatlong ulo, dalawa buntot. <laughs>
Ano masasabi mo, ma?
Kaya ka.
Sarap.
Asus, pero ang hinihigop, sinigang.
Hindi, wala kasing sabaw eh. Makikipag-agawan pa ba ako sa sabaw?
Galit tuloy. Mamaya ah, fight ah.
Ganun. Hina, hina lang sana eh. <laughs>
Gaangat-angat ah.
Wow, kutsara siya oh.
Pag ganito ulam, kadaming ano, kain.
Oh, kutsara si Gray ng kusa sa sarili niya oh.
Busog ka na nga, banti ka konti, malaglag ka.
Hindi.
Yan na, may pastil na sige.
Yung kaliwete oh, yun.
Galing.
At na-adjust yun ay pinutol mo.
Sarap. Galit pa. <laughs> Suma pa makatingin sa akin.
Sabi niya, buti pa kinuha ko na lang kanin ko rin.
Kukunin.
Wala siyang load.
Kaya Ken!
Hindi mo na nasundo? Ay, mabuti naman.
Solve.
Aroy, hindi mabuksan.
Dumi.
Ayun.
Mm.
Harabas style chili oil.
Ken, kain na. Gano'ng kadami ba paso mo?
Kens! Kawawa si Kindle. Dito, paso niya, oh.
Huwag mo yung tinira ng ano.
Saka ng kanin.
Mhm.
Wow. Ayun, oh.
Ano pa? Ano ba?
Kaya pa?
Sili. No?
Iniisip niya pa kung hihingi siya ng kanin.
Hmm.
Sarap ng luto ko.
Kanin. Hmm.
Napakanta pa.
Ay, gusto niya pa.
Pastel.
Yan na si Kindle. Videoan si Kindle. Videoan si <laughs> Ganun yung tawa niya sa ano. Live.
Yung pala, yung pala nakikiliting. Kaya doon siya nakakapit. Sa, ano yun, Anchor, ano yun?
Ang pala rin.
Sa dami na makikiliti.
Vikings.
Abang. Mm.
Bakit natatawa ka? Ba't nakakapit ka sa ganun mo? Nakiliting itlog. Hindi, parang nag-aangat kasi yun eh. No? Eh, dyan. Hindi na, maubos yung kanin niya. Di ba dami ka nilagay?
Oo.
Eh, bukod doon.
Nakakadalawa pa niya.
Bukod doon, nakakain na yan ng ano, kanina.
Nagawa pa siya.
Ng buo-buo. Oh, sige, sige, wag na. Oh, ay, gigil.
Nakakape pa yan ng dami.
Jajaji pa yan.
Gabawi yan.
Good job yan, good job.
Gabawi yan ng kain. Kaliwete, oh. Ako nahirapan sa'yo na kayo.
Kaya nahirapan siya nung nakadextro siya mga meses.
Hmm.
Kaliwa yung inano sa kanya.
Malikot ang kanan, eh, di na maga.
Maubos yun na to. Another batch to.
Tama na. Paano yan?
Sabi niya, pag ako tama na, pag kayo.
Sige, kain ng kain. Bawi ka. Mag-ayaw man yan pag busog na. Sana hindi magbago yung appetite niya. Tsaka prutas, kumakain na siya ng prutas ngayon. Tako sa ubas.
Hmm, ayaw mo na. Ayaw na. Binigay na sa kutsara.
Ay, ayaw na. Kunting-kunti na lang, hindi mo pa inubos. Isang subo mo na lang yan
Kaya,
Kanino nagmana?
eh.
Ay, talagang kahit ano.
talagang katira yan eh.
Ay, hindi pa. More pa.
Hindi pa, more pa. Ayaw niya na kasi more pa. Oh.
<laughs> Paubos na to ah.
Ah, ano lang sabi niya.
Puro pinipigil niya pag may camera. Sampol nga, de.
Put, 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 put.
Busog na, ibig sabihin, gadigay na eh. Pero yung puwet. Yung puwet ang dumighay, hindi nakuha nata ng camera.
Hindi ko nakunan kasi kada may camera, kada mag-off, tsaka niya ginabuga.
Nakunan ba yun? Dumighay si Adi eh. Pero sa baba.
<laughs> May crack nga yung salamin eh. <laughs> Galit si Justin, oh.
Galit na.
Huwag na, Just. Kung ayaw mo. Huwag na.
Kaya ba?
Pagpatay niya, may mahuhulog na naman. <laughs>
Ang buhay natin dito oh.
Oh, sarap kain niya, oh.
Sarap ng katas ay.
Ano?
Just bitbitin mo nga yung ano?
Ulit yung ulam, Ken.
Lansones.
Good job naman ay.
Galing ah.
Galing sumubo, oh.
Pero yung pinakita na.
Nak, oh, Ron.
<laughs> Pinakita na yung totoo.
Ron, bigyan mo si ate.
Patay.
Sabi ni Kunet, sabi, sabi ni Kunet, it's a sign, wala na para sa aso.
Kawawang aso kami.
Aso pa ha, sabi ni Kunet. Mm.
Magkano ang lansones sa inyo mga meses? Dito sa amin ay, magkano bili mo dito?
two hundred.
Ah, yan ay one hundred per kilo.
one hundred to kasi native to, native.
Native to, kalalaki?
Mm.
Manipis ang balat, madagta.
Hindi rin.
Hindi, oh.
Hindi rin. Sarap din.
Pero hindi duko.
Hindi.
Duko, two hundred. Bili ko nung pauwi kami nila
Mm.
one eighty.
ba?
Grabe no.
one eighty kanina.
one eighty.
Hindi talaga ng season ah.
<clears throat> Ang rambutan, marami pa tayong rambutan yata. Ang rambutan dito mga meses ay four hundred isang bundle. Ano yun? eleven kilos yun. ten plus one.
So, parang thirty-five pesos.
Mura no, mura.
Kanina, singkwenta na.
Yes. Mura, mura.
Mga, mga thirty-five pesos lang.
Sandaan dalawa.
thirty-eight pesos
Doon yon sa Oriental. Pagdating dito, sixty ang pinakamura na
Hindi lang sa kilo.
Hmm.
nakita ko.
per kilo.
Nabentahan. Mm-mm.
Ang bilis nagmura ah.
Eh, siguro
Harbi,
Kasagsagan na.
nagdagsa.
harbisan na.
Mm.
Unang bili, one hundred twenty.
Yari, ito na. Dulo na.
Hindi ako nagabili ng ganon.
Kulang pa daw.
Ha?
Oh, tama na, anak.
Mama mo nga.
Ginahintay. <laughs>
Oo, kulang. Dag, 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 dag lang. Dagdagan lang. Gusto niya kasi yung marami siya nakukuha palagi.
Tubig.
Kaya?
Mm-mm.
Hindi, hindi.
Kaya? Kaya, ade?
Ilamas ko na lang dito.
Hindi.
Kaya kaya.
Kaya mo? Ang anghang?
Daddy, oh.
Hindi. Eh, huwag mo pilitin.
Sarap ng katas ah.
Kaya mo, sige, oh, nagpadagdag pa. Huwag mo na kainin kung ayaw mo. Kung hindi mo kaya.
Ha?
Ubusa. <laughs> Ubusa.
Dagdagan pa daw.
Gusto niya nga.
Gusto pa daw nito. Kain tao na po siya.
Hindi, dagdag, dagdag. Kanin man, kanin.
Kanin.
Oh. Gusto niya kasi marami siyang nakikita dito. Maraming...
Ah, oh.
Oh, tas ulam. Oh, yes, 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 yes.
Kita. Kin, gin ano ko lang.
Oh, oh, kainin na.
Kala niya itatago. Hindi ah.
Malalaki ang buto.
Uy, ang hinga niya.
Nagkasipol-sipol pa yan.
<laughs> Oh, nag-upo ng...
Buo-buo yung sili oh, pero kaya niya yan.
Baka maglampas ang upo. <laughs> Ikaw, baka lumampas ka rin.
Hindi hindi.
Wala pa nga tapos.
Wow, sarap talaga.
Ayoko na.
Wala, wala, wala kay Greg.
Mga meses, parang hindi matatapos. Sige, sa pagkain ah.
Ayan oh, hintayin mo yan,
Sarap, sarap ng pastil.
Kain pa si ate ah.
magiging part three ka dyan.
O mga meses, yung pastil namin available pa rin sa ating Harabas Style, ay, Harabas merchandise sa ating Shopee account. Order na kayo. Tingnan nyo naman. Oh, sarap na sarap yung bata dyan. Oh. Oh.
Mm.
Kayang-kaya nyo rin ang spicy. Spicy yung binibira niya.
Endorser ng ano yan, pastil.
Ayun. Oh, tara na. Mag-ayaw na tayo. Uy, uy.
Patinik ka.
<laughs> Ito na lang mga meses ang natira sa ating hito. Ayaw na ni Editor kasi habang tumatagal, lalong dumadami ang kain.
Dumadami.
Thank you po.
Salamat sa panonood mga meses. Pa, kaway ka naman pa. Kaysa tawa-tawa ka dyan. Bye! <laughs> Kens, kaway ka, Kens. Huwag ka na magalit. Kaway ka, Kens! <laughs>
Cute tayo.
Ah, sa panonood mga meses, hanggang sa muli. Bye! Salamat Harabas sa ating mga hito. Sa susunod
Sige, sunod ulit, sunod
Thank you, Kong Loy, sa
ulit.
ulit.
paghahatid. Thank you, Kong Loy, sa paghahatid.
Ayun.
Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Lutong malutong, sarap na totoo. Harabas, harabas, sama-sama tayo. Sa bawat handaan, laging andito. Sa pamilya, barkada, kahit anong okasyon. Okasyon. Harabas ang bida, lechon sa puso nyo.